Ito yung ating project. Dito na ang atin naman pong uh, lilinisin na calamansi. Ako, ay gubat na. Sadyang matataas na po yung ating damo, mga katribya. Pero ang dami pong mga bungang mga maliliit pang October. Ah, kailangan ay malinis po natin ito ng malinis. Ito po yung part mga katribya na pagka tayo ay nadidelay ng ating pag-aalaga. Ito yung uh, isa po nating lilinisan. Kaya yung pong ating uh, tutorial, uh, ganito ang ating ginagawa. Ibababa muna natin po ang lahat ng ating pong mga damo. Tapos ay siya po natin siya mga katribya pong i-spray ng ating uh, herbicide. Yeah. Ito yung ating project. Dito na ang atin naman pong uh, lilinisin na calamansi. Ako, ay gubat na. Sadyang matataas na po yung ating damo, mga katribya. Pero ang dami pong mga bungang mga maliliit pang October. Ah, kailangan ay malinis po natin ito ng malinis. Ito po yung part mga katribya na pagka tayo ay nadidelay ng ating pag-aalaga. Ito yung uh, isa po nating lilinisan. Kaya yung pong ating uh, tutorial, uh, ganito ang ating ginagawa. Ibababa muna natin po ang lahat ng ating pong mga damo. Tapos ay siya po natin siya mga katribya pong i-spray ng ating uh, herbicide. Yeah. Yung pong ating uh, calamansi mga ka-farmers, para po sa kaalaman po ng iba, akala ay pinababayaan natin. Hindi. Ito po ay may pagkakataon talaga na kapag ka matagal ka po naka-assign dun sa isang lugar, hahabaan tayo talaga ng hahabaan po ng ating uh, damo. Gaya ng ating kapitbahay. Kaya pinagtatanggal na po yung kanyang baging. Gumanda po ang panahon. Kaya po nag-spray siya ng kanya pong pamatay damo. Tayo mga katribya, bago po tayo maglagay o mag-spray ng ating damo, dapat ay ma-spray, makuha muna natin, maibaba po ang lahat ng mga matataas para paingatan po natin tamaan ang ating calamansi. Dahil kapag ka po mga katribya, mag-spray tayo na kasing taas po natin ang ating pong damo, tatamaan po ang mga dahon nito at maninilaw. Eh gaya po niyan, napakarami po ng ating pang October.
Malay natin baka yung October na yun mga katribya ay maganda pa ang presyo. Kaya naman kailangan po natin talaga. Ito, ito, yung kaya naman ito, hindi po sabay-sabay ang ating bunga. May pang August tayo. Meron naman po tayo pang September. Meron tayong pang October tsaka po noong November. Yung ilalagay natin pataba dito, after po natin na mahawanan, yun, pang November and December naman po natin yan. Pero ganun pa man, meron na tayo nauna. Ito, bunga na po ito mga katribya po ng ating pagkalagay ng organic fertilizer. Kaya lang siyempre, dahil uh, madamo pa itong ating uh, calamansi, kailangan muna nating maibaba. Nang maibaba po ang ating damo. Ayan, medyo malaki-laki po ang ating pong tatrabahuin. Pero sa tatlong araw, matatapos natin ito mga ka-farmers. At bukas pag gumanda ang panahon, yung lahat po ng ating naibaba, i-spray na po natin siya para hindi po siya bumangon. Kasi pag halimbawa binaba po natin at di po natin siya mga katribya po yung spray, eh kinabukasan o makalawa, babangon uli po yung damo, magbababa ka na naman. Kaya mas maganda pag gumanda po ang panahon, tsaka po natin siya mga katribya dadaanan ng ating herbicide. Siyempre, lalagay na rin po natin dito yung ating pong ginagamit at meron tayong palaman po na pataba, yung uh, twenty-one zero zero na mabilis pong makaluto ng ating mga damo. At nasubukan na po natin at nakikita natin yung kalupaan. Ngayon, puro damo po siya halos talaga. Hindi mo makikita ang lupa dahil magubat. Ika nga. Pero kailangan muna nating linisan, hawanin, tapos tsaka po natin siya i-spray. Kaya lang guys, dapat talaga tiyaga-tiyaga lang po mga ka-farmers. No, siyempre, medyo ingatan din po tayo sa ating pong uh, mga ahas dahil kapag ka po magubat, siyempre, mga katribya, hindi natin maiiwasan na meron pong ulupong. Pero ganun pa man, meron tayong first aid, yung pong ating pong calamansi. Sige mga katribya, maganda umaga po sa ating lahat. At ngayon po ay hindi pa po umuulan uh, mula ng ating pong pagsabog ng abono. Pero binibigyan tayo ng pagkakataon para makapaglinis naman dito po sa ating uh, isang area na kung saan ay pahuli ito ng ating pong bunga pang uh, October tsaka November. Malay natin baka yun po mga katribya pa maganda pang presyo. Kaya kailangan natin mailitaw ng mailitaw ang calamansi, maalagaan. Itong kabila, ayan, na grass cutter na po nito, kaya lang hindi pa po lahat. Kaya meron pa siya pang lilinisin yung pong mga bagay. Tayo, medyo malaki-laki pa, maluwang. Dahil tapos na tayo doon sa ating uh, dalawang area. Dito na po tayo ngayon mga katribya po tututok sa ating pong uh, calamansi. Ayan.
Kaya pagka po nababa na ang damo, ito na siya. Kaya madali-madali na lang po natin itong spray. Sige, trabaho muna tayo mga katribya. Ayan, ang dami pong mga maliliit na mga buko. Parang ito sa susunod, uh, yan naman po ang ating haharvestin. Ayan na mga katribya. Ayan, lumitaw na po ang ating uh, kalamansi. Ang ating maibaba na po na maibaba po itong ating damo. Ito po yung ating nililinisan. Tiyaga-tiyaga lang. Tayo mga katribya, sanay po tayo sa mahirap na trabaho. Sanay rin po tayo sa madaling trabaho. Itong ating kalamansi mga katribya, hindi po tayo yung utos ng utos. Ginagawa natin yung bagay na itinuturo namin sa inyo para at least kayo po ay magkaroon ng experience o maranasan ninyo kung papaano po yung pagkakalamansi. Kaya tayo, kung puro utos lang po ang ating pong gagawin, puro patrabaho rito, wala po kayo matututunan. Kaya ang ginagawa po natin, aktual na pinakikita ko po sa inyo yung pamamaraan po ng ating pag-aalaga ng kalamansi para meron kayong idea. Ako po mismo ang magtatrabaho, ako mismo ang gumagawa, para noon makita ninyo yung pamamaraan ng ating ginagawa. Di baling mahirap, di baling uh, talagang uh, gugugol ka ng oras at panahon <coughs> para makita lang po ninyo yung buhay po ng kalamansi farmers, kung papaano ang uh, pagkakaroon ng kalamansian, kung paano ito gawain o trabahuhin, ano yung mga dapat gawin, ano yung hindi dapat gawin. Kaya tayo mga katribya ay uh, tinuturo namin sa inyo lahat po ng pamamaraan para meron kayong idea. At magbigay rin tayo ng inspirasyon doon po sa ating mga ka-farmers na hindi po masayang ang inyong mga lupa. <coughs> Excuse me. Na nakatiwangwang lang. Pwede naman po lang natin taniman ng kalamansi. Eh, bakit din natin subukan? Kaya yung ating pong video, mga katribya, ay nagbibigay inspirasyon ito sa ating pong mga ka-farmers, lalo po doon sa mga bago pa lang po sa ating pong channel at gustong sumubok ng ating pong mga pagkaalaga ng kalamansi. Kaya nakikita namin sa inyo kung papaano po yung trabaho, kung papaano yung madaling paraan, kung paano naman yung mahirap na paraan. <coughs> Excuse me.
Yan. Naba, marami-rami na tayong nabababa sa ating pong agingay. Yan. Tapos yung ating sitaw-sitawan, atin na po siyang pinutol. Sinagad na po natin sa ugat yung pagkaputol natin sa ilalim para hindi na po uli siya tumubo. Yan po yung uh, baging sa kalamansian na kapag ka po napabayaan natin, magiging gubat siya. At pagka naging gubat na ang kalamansi, tatamarin na ang inyong trabahador, pati may-ari, tatamarin na sa pag-aalaga hanggang sa dumating yung punto, maisanla mo ng kalamansian mo or tuluyan mo nang maibenta dahil hindi nyo po nalinisan o na agad yung inyo pong trabaho. Kaya sayang po yung inyong pinuhunan, sayang inyong pinaghirap kung pababayaan po ninyo yung kalamansi. Kaya maipapayo natin, dapat tuloy-tuloy lang, maging consistent tayo. At kung makaranas ka ng hirap, natural lang yan. Dahil pagkatapos naman nun, meron namang ginhawa pagka ikaw ay magkakaroon na ng harvest. Tayo, tiyaga-tiyaga, tignan ninyo, katsatsaga natin, hmm. nakita na yung kalamansi. Lalo na, pag yan ay ating na-spray ng damo, makikita na po natin yung kalupaan ng kalamansi natin. For the meantime, ito muna, tanggal ng baging, magbaba ng ating damo. Yan. Sa paghatak po ng ating mga baging, ingat lang dahil baka nalalaglag na yung bunga. Sayang yung bunga. Yung ating pang uh, October. Pwede rin paabutin natin ng November. Depende po sa laki ng kalamansi. Wow. Kaya magiging ganito ang kalamansi natin kapag ka hindi natin siya dinamuhan. Mapipilitan ninyong parenta, lalo na kung masumpungan ninyo tamad ang inyong trabahador, eh, hanggang sa banda huli, maibebenta nyo na yung inyong farm.
Kami, mga katribya, nagdadagdag pa kami ng farm na matatrabaho. Ngayon, at uh, pag hindi na po natin kayang trabahuhin ang isang farm, eh, pwede naman pong ipaarkila. Hindi naman po siya kawalan. Hmm. Nga, de. Tanggal na natin yung ating baging. Pagka nagdiretso po yung pag-aaraw, pwede na natin spray ng herbicide. Nga nitong sitaw-sitawan. Natanggal na po natin siya dahil pangit sa kalamansian. Pagka po meron siyang baging, eh, meron tayong gulok. Ka ayaw niya. Ang kapal niya. Hmm. Pagka po umulan, sasagap pa ng tubig yan. Kaya magiging dalahin ng kalamansi. Kaya bibigat. Kaya tinatanggal na po natin para magaanan ang dala-dala ng kalamansi natin. Oo. Laki ng sanga ng ating uh, baging. Pagka umulan, hindi ka mababasa dito sa kapal ng dahon.
Clear. Lumaliwalas na itong ating kalamansi. Medyo malaki-laki pa po itong ating lilinisan. Tiyaga-tiyaga lang po mga ka-farmers. Matatapos din natin to. Ito na mga katribya, yung ating nalinisan. Oh, tanggal na po ang ating baging. Nababa na po yung ating damo. Oh, clear na mga katribya. Kaya ganyan po ang gagawin natin po lahat dito sa ating uh, kalamansi. Maibaba po natin na maibaba yung ating damo. Kumuha rin tayo ng ating talbos ng ampalaya. Yan. Para sa masarap na ulam. Uh, meron sustansya po yung ating karni. Karninas. Ayan. Oh. Clear na. Kaya sabi ng kapitbahay parang walang nagmamay-ari nito. Pero ngayon, hmm, naka one fourth na tayo mga katribya. Pero kailangan po natin uh, umuwi dahil tanghali na po pala. Ayan. Umusong kasi tayo rito mga katribya eh. Alas diyes ng uh, umaga. Okay, ito muna, maluto muna ito. Okay, this is itong talbos ng ampalaya.